Hello guys, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Uh, today is Friday and happy happy Friday sa inyong lahat, ano. So karong adlaw sa Biyernes, ug bulan sa September twenty-seven, twenty twenty-four. Maghatag na pud tag panibag-ong guide karong adlaw mga idol, no. Sa sabay lang sa mga ganahan mo sabay. So natay trayo eight eight seven seven five five nine nine two two. So kani akong gibutang diri, balikin ninyo mga idol, nine five two six five two zero three seven zero two seven. O ganahan mo, pwede na ninyo balikan mga idol. Ito kung ganahan mo sa trayo, pwede na, pwede ninyo ibit ang trayo mga idol, basta magtrayo, no. Pero ang eskalera, ay mo kumpiyansa sa eskalera karon, mag-all draw mo mga idol kung na may mga eskalera na uh, tinaguan, pwede na ninyo tayaan karon. So recap sa result gahapon, one three nine on the spot ta sa one three nine. Congratulations ana. Uh, sa five P M one three zero, congratulations gahapon, dire ligasta. Uh, ato dire kay two two four. So gisyado niya ang ato ang four, gihimong nine, no? Og two two seven ato adra gahapon. So ligas ang ato ang double na tuto. Okay? So maghatag na ta guide all draw. Um, sabay lang sa mga ganahan. Ah, uh, thank you dahil sa mga kuano, uh, mga solid BOSSREN three D Vlog og sa mga nagpadayon ra og lantaw sa atong mga ni-upload na video, sa mga solid dira. Thank you sa inyo ang tanan mga idol ha. Shout out sa inyo ang tanan. And then sa mga ano, sa always na naga-like dira sa tua, naga-comment sa tua ang comment section. Okay? Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Okay, atong iska karong adlaw kay seven six eight seven six five. Mo na to ang base iska karon. So kung naa may mga sariling eskalera dira mga idol, walay unahan niyo ang mga kombinasyon. So pero kung tan-aw ninyo magkapareho tag mga kombinasyon, ah kana bunali na ninyo mga idol. So ganahan mo aning two one zero og one three two, basig mag-race back, pwede na ninyo tayaan mga idol, no? Ah, magsige na ra bag resback resback ang mga kombinasyon karong adlaw. So double, sa double kay mao lang gihapon seven eight eight ako ang base double og two eight eight. Ayan. Uh, take note no mga idol, wala pa kagawas ang eight eight na double. Basig ganahan mo sa eight eight na double, Pwede mo mag eight eight na double mga, mga idol ha, pwede nyo lastuhan ang eight eight na double. So basig mag double ba? And then dito na tayo sa atong guide. one seven or seven, total seventeen. Ah, seven one three, seven one two. Muna ako ang base karong adlaw. Ah. Pero naa mo'y mga kombinasyon dira na tinaguan. So molay unaha mga boss ha. Pero pagka pareho ganit ang mga kombinasyon, ah, kana birahe kay <laughs> nindot na. Okay? So ganahan mo ana. Okay? Ayan oh, seven one four. Pero ganahan mo double na one one, pwede mo mag seven one one. O ganahan mo seven na seven seven na double, pwede mo mo mag seven one seven. Okay? Screenshot mga idol. Next ay eighty-five. So ang eighty-five wag gyapon kalusot, gibalik gyapon nako ni kay hot man gihapon sa ato ang guide. So eight five three eight five two. Muna ako ang base kombi karong adlaw. Okay? Pero pwede mo mag eight five four. Wa pa ni kagawas ang eight five four mga idol ha. eight five six. Og tuwaron gani na siya ang eight five eight five six mahimo ng eight five nine. Okay? Timanin na ninyo mga idol. Syndicate, syndicate ba? Syndicate. Okay? eight five nine kana. O ganahan po mag double ana mga idol, ah, pwede na mag, ah, eight five eight or pwede mo mag eight five five. So ayan, double. Ah, forty-two. forty-two or twenty-four na pair. So ako adere kay four one two. Muna akong ganahan four one two or four two five. So muna ako ang base sa forty-two. Pero pwede mo mag four two four two eight itlog na tupong purol. Pwede mo mag four two eight. Itlog na tupong purol four two six. Ayan, four two six. Uh, four two seven. Yan, pamitsa per, no? four two seven. Pwede mo mag-double dire, double na four two four. O ganahan mo four two four. Okay? And then next ay thirty-six. Ayan, thirty-six or sixty-three. So dire ako ah, kay three six zero, three six four. So ayan, muna ako ang base. So pero, pero pwede mo mag three six eight.
three six eight or three six seven. Wala pa nakalusot. three six five, pwede gihapon ang three six five. O ganan mo double ani, uh, pwede mo mag three six three. three six three or three six six. Ayan. O ganahan mo double. Screenshot mga idol. And then next ay uh, dire na ta sa ato ang eighty-six. eighty-six or sixty-eight. Ako adire kay eight six three. So gihatag naman to eight six three, no? So sige lang. eight six one. So muna bato ang base combi. Pero pwede mo mag eight six zero. eight six zero og eight six two. eight six two tapos eight six nine. Ayan, eight six nine. Wala pa nakagawas. So pwede mo mag-double eight six eight og eight six six na double. Ganahan mo. Ayan, screenshot mga idol. Last combi zero four, uh, zero two or two zero. So diri ako uh, kay two, uh, zero two three. Ay magkumpiyansa ng zero two three mga idol ha. zero two six. So muna ako ang base combi karong adlaw. Pero pwede mo mag zero two seven. zero two seven og zero two nine. Kana zero two nine. O ganahan man gan mag double, pwede mo mag zero two zero. zero two zero. Og mobalik ang two two gihapon na double, pwede mo mag zero two two. Yan. Ayan mga idol, ato ang guide karong adlaw. Screenshot po, maghatag tag pamuste. So congratulations lang sa nakapick gahapon, no, sa ato ang guide, to his ato ang guide gahapon. Kung nakapick mo, congratulations sa inyo ha mga idol ha. Sa mga nakapick lang, no. Ato ang pamuste one three eight zero. Pwede mo mag zero eight one. zero eight one kini wa pa nakalusot. Og three one three one eight wa pa ni kalusot. Pag target og rumble mo ani mga idol. Okay, target og rumble mo ana. So mora na mga idol ato ang guide karong adlaw. Napo diri ang eight three zero. So ganahan mo anang tulo. Pwede ninyo rambulan karong adlaw. So good luck and God bless sa inyong tanan mga idol. Og daghang salamat sa inyong tanan, no, sa mga nagpadayon. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga wala pa ka-subscribe, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify mo mga idol sa atong video na gina-upload kada adlaw po. Okay, out na ko mga idol og daghang salamat sa inyong tanan. God bless.
And thank you, thank you so much sa inyong tanan mga idol. Remind lang nako mga idol ang atoang kuan day no. Ang atoang pamintin ah six one, ah, nine six one o nine six zero. Muna ato ang pamintin. So pag target og rumble mo ana, no? Yan, mura na mga idol. Good luck and God bless po sa inyong tanan. Ah, amping mo kanunay mga idol ha. Okay, bye-bye.